Sorry. <laughs> Hindi. Ayan, nag-shopping na naman ang lola nyo. Nakita siya ng bulaklakan. Bakit ang ginawa mo? Eh, nakahanap na ako ng tea tree oil. Ayan, nandito siya. Ayan. Hindi ko alam kung magkano yung forty.
fourteen. forty naman, ang mahal, ang liit-liit.
Ano? Ano yan?
Mas. Magmas na lang akong kape. Ito yung sa eyebag, baby, right? Eye cream.
Oo.
Pili nga ako. Hala, ang mahal!
Magkano?
sixteen!
Ay, ganun talaga.
Ang tanggal ba yung eye bag ko nito?
Hindi ko pa nga nagagamit yan eh.
Sa kamahalan? Try ko nga.
Mm-hmm.
Tingnan ko lang kapag ibabalik.
Amoy, amoy liquid, ano yan? Amoy bubuyog, eh ano ba? Amoy insekto talaga siya.
Ano?
Mm.
Oh, yung parang kahoy na puno na.
Di ba? Mm-mm.
Wow, Jen, ang mahal.
Mahal nga eh.
Siguro effect.
Cute-cute ng ano.
Ano dyan, brand?
Ang cute nga eh. Pang mayaman, oh.
Mm-hmm.
Ikaw?
Magkano?
Ito, thirty-five.
Kanat, hanggang ten ten lang ako. ten ten, fourteen.
Ako din eh. Ayoko din. Babalik ko to. <laughs>
<laughs> Tsaka na yan, bumumura pa yan.
Okay. Oo nga eh. Balik ko na.
Balikan natin.
Naman yung ano, printed. Aba, sosyalan. Mm.
Lahat sa'yo maganda.
Mm-hmm.
Kaya nga, tatry ko din mag-diet.
<sighs>
Hindi na na, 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 na,
Diet ka? <laughs> Mm-hmm. Ayan, damit na naman si Ellen Cherry. Pati ako, damit din. Ayan, dito kami sa B X. Sa tindahan ng mga damit. Ito po ang bebe. Nandito na ang bebe. Ayan. Bebe, my love. Ayan, ito naman bebe.
thirty-six D ako.
thirty-six D kaya ng size mo?
Mm-mm. Oo.
Nangarap pa ako ng thirty-six D.
Ayan na.
<laughs> Ang laki nga.
Oo, ah, kakahina. Yung drawer ko hindi na magkasya <laughs> dun sa hindi masara-sara kasi itong ah uh, thirty-six.
Uh-uh. Ako din, ako din. Mm-mm. Sapatos naman kami. Ayan. Babayad na ang donya.
Next to you next time.
Mm-hmm. Mm. Tong card?
Ha?
Kasama mo pa tong card?
Ayun nga, kasi marami pa tayong kakainin eh, no? Ay.
Tsaka naiwan.
Oh, sige, sige. Okay. Yan. Kami ay pupunta na sa...
Tayo ko bit-bit.
Kakain kaming dalawa. Doon sa...
Ano naman akong titingnan ng...
Uh, ano ba?
<laughs> Dito ka bumi...
<laughs> Ay, Popeye. Ayan. Popeye na naman with extra green. Eh, ewan ko ano to. Tapos, uh, chicken. Ayan, ang dami niya. Ayan siya. Tapos, ito yung paborito kong sauce. Mardi Gras ang tawag daw dito. Pero honey mustard siya. Ayan, tsaka ito. Ayan. Kain na kami. <laughs> Ayan. Ayan, pareho tayo, di ba? Okay.
I guess.
Mm. And then, yeah.
Kakain?
Sarap ah.
Oo. Oh. Kakain. Non. <laughs>
Mm. Uh, uwi na kami. <laughs> Taas ka na sa'yo. <laughs>
Oh.
Ayan.
Uwi na kami.
Uwi na kami. Tapos na akong mamili. Ang pinamili ko lang ay itong shower spray. Ito yung hindi mo na kailangang um, scrubin yung ang tawag dito, yung shower. Dahil spray mo lang yan. Effective na. Ito naman yung para sa stain remover naman sa laundry ko. Ayan. And then, meron akong gloves kasi maglilinis ako. Ayan. Uh, maglilinis ako ng bahay kasi ang dami alikabok. Ito oil. Kasi maganda raw siya para sa dust mite allergy. So, bumili na naman ako ng lipstick. Ayan ang kulay niya. Yun lang. Yun lang pinamili ko. Hindi ako masyadong namili ngayon ng marami. Ito lang. Okay, yun lang. Babush. Mwah.